Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at kumpirmado na nga po mga Ka-AlDub. Ito ang ebidensya at resibo na magpapatunay nga po mga Ka-AlDub na panalong panalo pa rin po tayo. Waging-wagi pa rin po tayo. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. May mga bagay-bagay po na kumbaga masasabi mo na keso ganito, masasabi mo keso ganon. Di po ba? Ito po pala ang ebidensya at resibo kung bakit nagpabelo ang real life couple. Dahil nga po sa event na private party na idinaos nga po para kay Richard Faulkerson, Alden twenty twenty-four, na kung saan ito pa rin po ang mga taong kasama nila simula't simula pa lang. Ito po yung mga taong masasabi mo na naandyan lagi para kay Alden Richards at siyempre para na rin po kay Menggay. Kaya kita nyo naman po sa mga binabalita natin. Ito po yung pinaka-latest post ni Alden sa Instagram. Grabe no, bumaha ng post ngayon si Alden Richards. At si sinamantala naman po ni Menggay na nag-post po siya nito. Ito po yung latest post din niya sa Instagram. Hindi po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, ano to, nagkakataon lang po ba? Di po ba? At may mga video nga po na lumalabas na magkakasama nga po sila Maja, M J. Well, sa punto na yan mga Ka-AlDub, normal na lang po sa atin yan. Gaya nga po nasabi ko sa inyo, kapag ka may mga update, may mga event, kailangan po nilang gawin yan. Kailangan po nilang itago at ilihim yung mga bagay-bagay nga po na mapapaisip po kayo. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat. Sinasabi ko lang po ito para po sa mga mamis, sa mga titas, at sa mga senyor. Remind ko lang po dun po sa mga taong bumibisita, sa mga taong nagmamahal po kila Maine Faulkerson at Richard Faulkerson. Sa ngayon mga Ka-AlDub, nakakalungkot lang po yung mga bali-balita na may mga point, may mga bagay-bagay po na sabi ko nga po sa inyo, ako masaya po ako, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Di po ba? Medyo nalulungkot lang po tayo sa mga nakakalap nating balita, sa mga issue, sa mga pinag-uusapan. Di po ba? Remind ko lang po sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor na maging kampante lang po kayo, maging matatag. Di po ba? Sa dami po kasi ngayon ng mga nakakalap nating impormasyon, sa dami po kasi ngayon ng mga taong magsasabi ng ganito, magsasabi ng ganyan. Ako kalmado lang po, ako kampante lang.
Kasi alam naman po natin na may mga bagay-bagay po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook na hindi nga po maganda yung mga sinasabi. Na hindi nga po maganda at hindi nga po kaaya-aya yung mga pinalalabas po nila. Di po ba? Kaya lang doon mga ka-AlDub, ang punto natin at lagi kong sinasabi na maging kampante lang kayo, maging matatag. Di po ba? Sa dami po kasi ngayon ng mga nagsasabing, oh Mister Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, talo na kayo, tanggapin nyo na lang yung katotohanan na wala ng AlDub. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako, masaya po ako sa mga nakakalap nating impormasyon. Masaya po ako sa mga nakukuha nating mga update, nakukuha nating mga ganap. Di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi, Mister Destiny, lahat ng mga sinasabi mo, hindi totoo yan. Fake news ka. Sa totoo lang po mga ka-AlDub, tayo yung wagi dito, tayo yung panalo. Dahil marami po tayong update kesa po sa kanila. Real talk to mga ka-AlDub. Mas paniniwalaan pa po ako dahil sa mga pinapakita ko at pinaparamdam ko. Mas papaniwalaan pa ako sa dami ng mga taong nagmamahal pa rin po at sumusuporta sa channel ko. Bagamat maraming issue, maraming nagsasabi na fake news ako, okay lang po yan. Di po ba? Kasi lagi ko naman po pinapaliwanag dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga fans ko since twenty fifteen hanggang twenty eighteen lang po. Dahil pagpasok nga po ng twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, karamihan na nga po raw dyan nag-move on na. Yun po yung sabi nila. Pero gaya sinabi ko, ramdam niya naman po yung presensya ng AlDub. Yung mga iba nandyan lang naman yan eh, nag-aantay. Hindi mo naman masasabing wala na ang AlDub dahil tayo naman po talaga yung nagtitrending. Hawak pa rin po natin ang social media. Hawak pa rin po natin ang Facebook, Twitter. Hindi po ba? Bagamat maraming sinasabi yung iba, maraming komento yung iba, nako Mister Destiny, move on na kayo. Lahat ng sinasabi nyo hindi totoo. Lahat ng mga pinapaliwanag ninyo walang katotohanan. Hindi po ba? Wala naman pong problema doon eh. Ang problema lang naman po, <clears throat> yung mga magsasabi ng ganito, magsasabi ng ganun. Di po ba? Kaya doon sa mga taong nagbibigay sa atin ng update na hindi, fake news yan, Mister Destiny, lahat ng mga sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng mga balita nyo walang katotohanan. Okay lang naman po yun. Di po ba? Hindi naman po tayo namimilit. At dito naman po sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga kaganapan, lahat po ng mga kumbaga issue na ibinato po para po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, eh kayo na po bahala dyan. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na tayo pa rin yung wagi. Tayo pa rin po yung panalo. Tayo pa rin po yung Kumbaga masasabi ng ganito ganyan. Sabi ko nga po sa inyo, may mga point, may mga pagkakataon po na mapapaisip naman po kayo. May mga point, may mga pagkakataon na kalmado lang po kayo at kampante. Sa dami po kasi ngayon ng mga nagsasabing hindi ganto, hindi ganon. Huwag po kayong maniniwala. Kasi ako mga ka-AlDub, kita nyo, itong private party na to, matik na to na andyan si Maine Faulkerson. Matik na yan na magkakasama nga po sina Mister and Missus Hindi po ba? Kasi ito pa rin po yung mga taong kumbaga nakasama nila. Ito pa rin po yung tao na hanggang ngayon hindi bumitiw. Hanggang ngayon kasama pa rin po ni Alden. Kaya mas marami pong nakakaalam kung ano nga po ba yung istorya, kung ano na nga po ba yung buong kwento. Sa ngayon mga ka-AlDub, wala po tayong kumbaga masasabi patungkol po sa mga pinapakalat nila. Hindi po ba? Kasi ang dami po talagang issue. Keso ganito, keso ganon. Hindi po ba? Ang kagandahan nga lang po rito mga ka-AlDub, eh nagbelo muna ang mag-asawa. Hindi po ba? Nag-post muna si Alden Richards. Nag-post din po si Maine Faulkerson. Doon pa lang panalo na tayo eh. Doon pa lang masasabi mo na na parang may mali. Di po ba? Bakit kaya to ginagawa? At halatang halata naman po. Di po ba na pinapaboran ng Al- nila Menggay at ni Alden ang AlDub? Alam naman po kasi nila na tayo na po yung trending. Alam naman po kasi nila na tayo yung pinag-uusapan. Pero kitang-kita nyo naman po, di po ba, yung presensya ng AlDub, yung presensya na kung saan nga po, eh kayo rin po makapagsasabi at kayo rin po magpapatunay. Sa ngayon mga ka-AlDub, lagi ko naman po pinapaliwanag, lagi ko naman po sinasabi, dumidepende pa rin po tayo sa mga nakakalap nating impormasyon. Dumidepende pa rin po tayo sa mga sinasabi po ng iba. Ang importante lang naman po, kung ano lang po yung mga paliwanag at mga sinasabi po nila. Sa ngayon mga ka-AlDub, kampante lang po kayo, maging matatag. Di po ba malay nyo, bukas sa makalawa, eh tayo naman po yung pagpiestahan. Tayo naman po ang masasabing ganito, masasabing ganon. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.